Back mga teknik sa aking YouTube channel. Ngayon mga teknik, mamimigay tayo ng mini driving light yan. Iba't ibang klase itong mini driving light. Makikita nyo dyan. Kasi magpaparapol tayo nito kapag tayo ay naka fifty K subscribers na. Yan. Mamimigay tayo ng limang mini driving light dun sa mananalo. Tigi-tigisa sila basta tayo ay nag fifty K subscribers na. Yan. Bale itong mga teknik, yung mga ating mga mini driving light. Meron tayo ditong six bulb. Yan. Meron naman tayo dito mga babagay sa inyong mga motor, kung motor niyo mga Aerox, N MAX, yan. Two pieces nito. May kasama na yung bracket. Ito. Yan. Ito bali mga teknik, ang kulay nito dalawa. Itong baba puti, itong taas yellow. High and low, pwede ring pagsabayin yung puti at white. Kumbaga, dalawang kulay siya. Ito naman, babagay ito sa inyo. Yan, kahit mga Mio, Honda Click, bagay ito. Sa gilid ilalagay, may kasama din siyang bracket. High and low, yellow, white yung kanyang kulay. Two pieces na siya. Meron din naman tayo dito kung nagtitipid kayo, meron tayo nito. Built-in relay na siya. May free din yan domino switch. Lahat ng mini driving light na yan, may free yung domino switch. Ito, built-in relay, kahit wala na kayong relay na ilagay. Iba't ibang klase, meron tayo ditong three bulb. Yan, ito. Yan, napakalakas nito. Nagre-range to ng thirty watts. Bali, two pieces din to. High and low, yellow, white yung kulay niya. Yellow low, ang high ay white. Ito naman, pure yellow lang siya, isang kulay lang. Pwede to sa mga N MAX, Aerox, kahit anong motor, pero mas babagay ito dun sa mga malalaking motor tulad ng N MAX, Aerox, P C X yan. Mamimili lang kahit alin dyan, pwede nyong mapanalunan. Basta mag-subscribe kayo, i-share nyo yung video ko para manalo kayo. Yan, ito tulad nito, itong pang heavy duty natin, built-in pan. Meron siyang pan doon sa loob para hindi agad mag-init yung mini driving light. Ang kulay din niya ay yellow, white. Yan, marami pa itong mga kateknik. Meron din naman tayo ditong ano, yan, iba-ibang style, iba-ibang kulay. May mga bracket na ito, pwede ito sa shock ikabit. Gawa yung bracket niya ay ganito. Meron tayo ditong, ano pa ba to? Yan, ito malaki. Bilog siya na malaki, bagay din to sa mga Honda Click. Built-in pa na siya. Malaki na siya bago may pan pa siya. Ito, ano to?
Ito, katulad din ng isa. Meron tayo ditong two bulb. Yan. Ito yata yun. Pakita ko sa inyo. Ito nga. Yan. Yan mga teknik, kung gusto nyo mabigyan nito, mag-subscribe lang kayo sa ating YouTube channel, i-share nyo yung video ko. At kapag ka naka fifty K subscribers na tayo, mamimigay tayo ng limang mini driving light. Kung gusto nyo man mga teknik bumili nito, meron tayo sa TikTok shop. Yan. Mag-P M lang kayo dito sa ating video para mag-P M kayo sa, mag-comment kayo dito sa ating video bago i-P M nyo ko sa F B page natin, Technik Vlog din. Isesend ko sa inyo yung link kung paano kayo makakabili nitong mini driving light na kung ano mang gusto nyo dito. Yan mga Teknik, salamat sa panonood and God bless.